Sa ating kwento, umpisahan mo at tapusin upang iyong masundan ang dahilan. Ang katanungan ng marami kung ang Panginoong Hesucristo daw ba ay nagkaroon ng asawa. Ayon sa Biblia, walang nakasulat na nagkaroon ng asawa ang Panginoong Hesucristo. Kung hindi siya nag-asawa, ano ang maaaring dahilan at bakit hindi siya nag-asawa? Sapagkat ang pag-aasawa ay mabuting bagay ayon sa aklat ng Kawikaan. Sino mang lalaking nakakasumpong ng asawa ay nakasumpong ng mabuting bagay at nagtatamo ng lingap ng Panginoon. Ano ang dahilan at hindi nag-asawa ang Panginoong Hesucristo? Ating alamin sa mga nakasulat. Ayon sa kasaysayan sa aklat ng Henesis, ang paglalang sa tao. At sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. Ayon sa kwento, sinabi ng Diyos sa kanyang kausap, lalangin natin ang tao ayon sa ating wangis. Nilalang ng Diyos ang tao ayon sa wangis ng Diyos. Ano ba ang wangis ng Diyos? Basahin natin ang kwento sa Aklat ng Awit. Tungkol sa akin, aking mamasdan ang iyong mukha sa katuwiran. Ako'y masisiyahan pagkabumangon sa iyong wangis. Ayon sa nakasulat, ang wangis pala na tinutukoy ay ang mukha sa katuwiran ng Diyos. Kawangis natin ang Diyos sa katuwiran at sa pagiging isang matuwid niya. Noong tayo ay lalangin niya, isa pang katunayan sa Aklat ng Awit. Sapagkat ang Panginoon ay matuwid, minamahal niya ang katuwiran, mamasdan ng matuwid ang kanyang mukha. At ayon pa sa Aklat ng Epeso, at kayo'y mangagbihis ng bagong pagkatao, na ayon sa Diyos ay nilalang sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Ayon sa nakasulat, nilalang ang tao sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan.
At nakita ng Diyos ang lahat ng kanyang nilikha, at narito napakabuti. Ayon sa aklat ng Henesis, ang lahat ng nilikha ng Diyos ay napakabuti. Ngunit ang tao ay nagsihanap ng katha at sumuway sa utos ng Diyos. Ayon sa aklat ng Ecclesiastes. Narito, ito lamang ang aking nasumpungan, na ginawang matuwid ng Diyos ang tao, ngunit nagsihanap sila ng maraming katha. Ang tao ay nagsihanap ng katha at nahulog sa pagsalangsang sa pamamagitan ng daya ni Satanas, ayon sa aklat ng Timoteo. At si Adam ay hindi nadaya, kundi ang babae nang madaya ay nahulog sa pagsalangsang. At dito ay pumasok ang kasalanan at sumama ang tao. Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao, sapagkat ang lahat ay nangagkasala. At nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan ng tao sa lupa, at ang buong haka ng mga pag-iisip ng kanyang puso ay pawang masama na lang parati. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak, upang ang sinuman sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat hindi sinugo ng Diyos ang anak sa sanglibutan upang hatulan ng sanglibutan, kundi upang ang sanglibutan ay maligtas sa pamamagitan niya. Dito na natin malalaman ang dahilan kung bakit walang asawa at hindi nag-asawa ang Panginoong Hesucristo. Sinugo ng Ama ang Panginoong Hesucristo dahil ang lupa ay kontaminado na ng kasalanan dahil sa isang tao ang lahat ay nagkasala ayon sa nakasulat sa Roma. Sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayay sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Ayon nga sa nakasulat, ang lahat ay nagkasala, kaya sinugo ang Kristo sa lupa dahil ito ang ibig ng Diyos na ang lahat ng mga tao'y mangaligtas at makaalam ng katotohanan, ayon sa nakasulat sa unang Timoteo 2:4. Dahil sa pagsalangsang ng tao sa Diyos, dahil sa daya ni Satanas, kaya naparito siya sa lupa upang iwasak ito. Iwasak ang diablo ayon sa aklat ng Juan.
Ang gumagawa ng kasalanan ay sa diablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang diablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng diablo. Naparito nga ang Panginoong Hesucristo sa lupa upang gawin ang mga bagay na iniutos ng Ama sa Kanya. Mayroon siya misyon sa lupa. Kung ano ang iniutos sa Kanya ay yun lamang ang gagawin niya, gaya ng nakasulat sa aklat ng Mateo. Huwag ninyong isiping ako'y naparito upang sirain ang kautusan o ang mga propeta. Ako'y naparito hindi upang sirain, kundi upang ganapin. Naparito siya sa lupa upang ganapin kung ano ang iniutos ng Ama sa Kanya. Hindi niya pagtutuunan ng pansin ang mga bagay ng sanglibutan, maging ang pagkain, ang pita ng laman gaya ng mga pag-aasawa, ayon sa mga aklat ng Juan at Pedro. Samantala ay pinamamanhik sa kanya ng mga alagad na nangagsasabi, "Rabi, kumain ka." Datapwat sinabi niya sa kanila, "Ako'y may pagkain, kakanin na hindi ninyo nalalaman." Ang mga alagad nga ay nangagsang usapan, may tao kayang nagdala sa kanya ng pagkain? Sinabi sa kanila ni Jesus, "Ang pagkain ko ay aking gawin, ang kalooban ng sa akin ay nagsugo, at tapusin ang kanyang mga gawa. Magsigawa kayo hindi dahil sa pagkaing napapanis, kundi dahil sa pagkaing tumatagal sa buhay na walang hanggan na ibibigay sa inyo ng Anak ng Tao, sapagkat siyang tinatakan ng Ama, sa makatwid bagay ang Diyos. Mga minamahal, ipinamamanhik ko sa inyong tulad sa mga nangingibang bayan at nagsisipaglakbay, na kayo'y magsipagpigil sa mga masamang pita ng laman na nakikipaglaban sa kaluluwa. Naparito ang Panginoong Hesucristo upang ganapin ang mga bagay na iniutos sa Kanya na mga spiritual essence. Hindi naparito para sa pangangailangan ng katawan, gaya ng pita ng laman, kundi dahil sa espiritu, gaya ng nakasulat sa Juan. Ang espiritu nga ang bumubuhay, sa laman ay walang anumang pakikinabangan. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Ayon nga sa mga nakasulat, naparito ang Kristo mula sa langit, sapagkat siya ay tagalangit na nagkatawang tao. Siya ay naparito upang ganapin ang utos ng Ama sa kanya, gaya ng kanyang sinasabi sa Juan. Ang aking Ama na sa kanila ay nagbigay sa akin ay lalong dakila kaysa lahat, at hindi sila maaagaw ninuman sa kamay ng Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Ang Panginoong Hesucristo at ang Ama, ayon sa nakasulat, ay iisa. Sa Diyos siya nakaukol sa pagiging iisa.
Kung siya ay nag-asawa, ano ang magiging kaisa niya na hindi pwedeng maiukol sa kanya? Ayon sa Mateo, at sinabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikisama sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman. Kaya nga hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Ang pinapagsama nga ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng tao. Ang mag-asawa ayon sa nakasulat ay magiging isang laman at hindi na sila dalawa, kundi isang laman na pinagsama ng Diyos na hindi pwedeng paghiwalayin ng tao. Abala ang Panginoong Hesucristo sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Isa rin itong dahilan kaya wala siyang asawa. Kung siya ay nag-asawa ay hindi rin niya maibibigay ang obligasyon ng isang mag-asawa dahil si Kristo ay kung saan-saan napapadpad at walang sariling tahanan ayon sa aklat ng Lucas. At sila'y nagsiparoon sa ibang nayon, at paglakad nila sa daan ay may nagsabi sa kanya, "Susunod ako sa iyo saan ka man pumaroon." Sumagot si Jesus, "May lungga ang asong gubat at may pugad ang mga ibon, ngunit ang anak ng tao ay walang sariling tahanan." Ayon sa nakasulat, ang Panginoong Hesucristo ay walang sariling tahanan dahil abala sa kanyang misyon sa lupa. Isa din itong mga dahilan kaya hindi siya maaaring mag-asawa at hindi mag-aasawa. At ano ang obligasyon ng may asawa na hindi pwedeng maiukol sa Panginoong Hesucristo? Basahin natin ang mga nakasulat. At ang mga nagsisigamit ng sanglibutan ay maging tulad sa hindi nangagpapakalabis ng paggamit, sapagkat ang kaasalan ng sanglibutang ito ay lumilipas. Datapwat ang ibig ko ay mawalan kayo ng kabalisahan. Ang walang asawa ay nagsusumakit sa mga bagay ng Panginoon kung paanong makalulugod sa Panginoon. Ngunit ang may asawa ay nagsusumakit sa mga bagay ng sanglibutan kung paanong makalulugod sa kanyang asawa. At nagkakabahagi ang isipan. Gayon din naman ang babaeng walang asawa at ang dalaga ay nagsusumakit sa mga bagay ng Panginoon upang siya'y maging banal sa katawan at sa espiritu man. Ngunit ang babaeng may asawa ay nagsusumakit ng mga bagay ng sanglibutan kung paanong makalulugod sa kanyang asawa. Ayon sa mga nakasulat, ipinapakita ang dalawang bagay, ang may asawa at walang asawa. Gaya ng walang asawa, ang sabi ay, ang walang asawa ay nagsusumakit sa mga bagay ng Panginoon kung paano makalulugod sa Panginoon. At ang may asawa naman ay ngunit ang may asawa ay nagsusumakit sa mga bagay ng sanglibutan kung paano makalulugod sa kanyang asawa.
Maliwanag na ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi pwedeng mag-asawa ang Panginoong Hesucristo dahil ang pag-aasawa ay nagkakabahagi ang isipan. Ayon sa aklat ng Unang Korinto 7:34. Pumunta dito sa lupa ang Panginoong Hesucristo para sa spiritual essence upang ganapin ang mga bagay na espiritual, hindi ang mga bagay na panlupa tulad ng pag-aasawa, sapagkat siya ay tagalangit. Ang espiritu nga ang bumubuhay, sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinalita ko sa inyo ay pawang espiritu at pawang buhay. Mayroon namang mga katawang ukol sa langit at mga katawang ukol sa lupa. Datapwat iba ang kaluwalhatian na ukol sa langit at iba ang ukol sa lupa. Kung ano ang ukol sa lupa ay gayon din naman silang mga tagalupa, at kung ano ang ukol sa langit ay gayon din naman silang tagalangit. At kung paanong tinaglay natin ang larawang ukol sa lupa, ay tataglayin din naman natin ang larawang ukol sa langit. Datapwat ang mga inaaring karapat-dapat magkamit ng sanglibutang yaon at ng pagkabuhay na maguli sa mga patay ay hindi na mga gaasawa ni pag-aasawahin, sapagkat hindi na sila maaaring mga matay pa, sapagkat kahalintulad na sila ng mga anghel at sila'y mga anak ng Diyos, palibhasa'y mga anak ng pagkabuhay na maguli. Sa aklat ng Efeso 5:22 hanggang 33, dito ay may matalinghagang pagsasaysay tungkol sa mag-asawa. Hindi naman mismong nakasulat na ang asawa ng Panginoong Hesucristo ay ang iglesia, ngunit may matalinghaga at espiritual na pagsasaysay tungkol sa mag-asawa na gaya naman ni Kristo. Mga babae, pasakop kayo sa inyo-inyong sariling asawa na gaya ng sa Panginoon, sapagkat ang lalaki ay pangulo ng kanyang asawa, gaya naman ni Kristo na pangulo ng iglesia na siya rin ang tagapagligtas ng katawan. Datapwat, kung paanong ang iglesia ay nasasakop ni Kristo, ay gayon din naman ang mga babae ay pasakop sa kanya-kanyang asawa sa lahat ng mga bagay. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyo-inyong asawa, gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya. Ang iglesia ay symbolize bilang isang babae.